Ayan, maulang umaga po. Ngayon ay napakaulan, pero hindi ko talaga mapipigil ang pag-blender ng prutas. Ayan, meron tayong apat na klaseng prutas plus isang stock ng celery. Gawa tayo ng fruit blender. Pinya, bumili ako ng konti lang na pirasong pinya. Kasi pag isang buo, sobrang malaki, tapos hindi naman din mauubos, sayang ang prutas. Napakamahal naman po. So ayan, bumili ako ng 10 pisong pinya, isang pirasong saging, may isang carrots dyan, isang apple, at isang stock ng celery. Ayan, i-blender natin yan para inumin. Ayan, ganyan po ang ginagawa ko. Instead po na mga kung ano-ano binibili sa mga shop na mga tabletas na hindi naman tayo sigurado, mas maganda na ito. Sigurado pa ang health benefit sa ating katawan. Ayan, nilagyan ko ito ng ice cubes. Ayan, para kasi masarap pagka medyo malamig. And then, lalagyan ko din siya ng isang kutsarang gatas. At saka kaunting honey. So, ayun, umpisahan na natin. Ayan, in-slice-slice ko na yung aking mga prutas. Ayan, isalang na natin dito sa ating blender na mayroong isang kutsarang milk, kunting honey, at saka ice cubes. Ito na yung ating blender. O, di ba napakadami kung ikaw lang ang iinom niyan. Dami. So, ayan. Ang sarap ng lasa niyan. Hapon na, halos hindi ka pa nakakaramdam ng gutom. Ayan, sobra siyang isang mga dalawang ganyan ang iinumin ko ngayon kasi hindi naman din pwede siyang patagalin. Kailangan pag naggiling ka, nagblender ka, kainin mo din agad kasi sayang naman, napakamahal ng prutas. So, ayan, maraming salamat sa mga nanonood. Thank you. Pwede nyo itong gawin para sa ating katawan.
Salamat sa inyong lahat. Thank you so much. Thank you. Ayan, ilang prutas lang yan. Pinya, apple, carrots. Pero yung apple kalahati lang nilagay ko kasi masyado ngang marami. Saging and celery. So, thank you for watching. Thank you. Bye-bye. Love you guys.